Nakakita ka na ba ng halamang ito? Isang partikular na uri ng houseplant na maaaring isa na nga sa inaalagaan mo. Subalit hindi mo alam na ang halamang ito pala ay isang mabisang first aid at lunas sa maraming karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Nakakita ka na ba ng halamang payaw? O maaaring ngayon mo lamang ito narinig. Isang in-demand at napakamahal na halaman ngayon, subalit naglipa na lamang sa kagubatan at hindi batid ng karamihan na isa pala itong super herb ang halamang kanyang inaalagaan, ang halamang payaw. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang payaw? Ang payaw ay isang klase ng halaman na kahanay o kapamilya ng mga alocasia o gabi-gabi at ng philodendron. Kadalasang tumutubo ang payaw sa mga gilid ng ilog o sa mga malalamig na kabundukan dito sa Asia, sa Pacific region at sa Latin America. Bukod tanging makikilala mo ang halamang payaw dahil sa taglay nitong matapang na maanghang na amoy, kung sakaling putulin o punitin mo ang dahon nito. Ang payaw o Homalomena bilang scientific name ay isang klase ng gabi-gabi na mayroong malalapad na hugis pusong dahon at kulay pulang katawan o mga tangkay. Namumulaklak rin ito na animoy gabi at ayon sa Malayan translation ay isa itong halamang flat moon dahil sa mga magaganda nitong makakapal na hugis pusong dahon. Maaaring dito sa Pilipinas ay hindi pa ito gaanong kilala. Subalit ito ay isang klase ng super herb na tinatangkilik na ng mga Tamil sa India kahit noon pa ngang tatlong libong taon na ang nakararaan. Ang halamang ito ay napakarami ring mahusay na gamit pangkalusugan, katulad na lamang bilang lunas sa mga sakit sa tiyan, pantanggal ng plema, At ginagawang langis o lana upang gamiting ointment sa mga nararamdamang sakit sa balat at sentido. Subalit batid mo ba na kahit hindi mo nga iproseso ang halamang payaw, ay labis pa rin itong epektibo? Napakabisang pangunang lunas para sa pangangati ng katawan o balat ang dahon at katawan ng payaw. Kung ikaw ay natamaan ng nipay o lipa na isang napakating dahon sa gubat, ay maaari mong kunin ang dahon at katawan ng payaw at kuskusin ang nangangating balat. Kung kayo naman ay nakagat ng hantik o antik at iba pang langgam na masakit kung mangagat, ay mabisa rin itong first aid. Samantalang kung masama naman ang inyong pakiramdam o ang inyong likod o ulo o sentido man, ay magdarang ka lamang ng dahon ng payaw, pahiran ng kunting langis, at saka itapal sa nananakit na bahagi ng katawan o kaya naman ay sentido. Isa rin ang payaw sa napakainam na gawing houseplant dahil hindi ito mahirap alagaan at paramihin. At maganda ang mga taglay nitong dahon. Mataas na rin ang presyo nito ngayon na minsan ay aabot nga ng four thousand hanggang eight thousand pesos depende sa ganda ng kulay at variegation ng mga taglay nitong dahon. Kayo ba ay meron na nito sa inyong tahanan? Di lamang isang great indoor plants ay maaaring kunin at gawing lunas sa karamdaman kung kinakailangan. Sa inyong probinsya, ano naman ang tawag nito? Payaw rin ba? Nakatikim ka na ba ng shampoo ginger? Isang halamang ligaw sa gubat sa hanay ng mga luya. Mayroon itong madadahong puno at minsan nga ay tumataas ng hanggang apat na talampakan. Ang shampoo ginger gaya ng luya ay makakain rin at hindi mo aakalaing higit pa nga itong masustansya kaysa sa luya. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang klase ng luyang ito na kung tawagin nga ay shampoo ginger. Ano-ano nga ba ang mga gamit at benepisyong hatid nito? At kung papaano nga ba ito gagamitin? Ang halamang shampoo ginger ay kilalang nagmula dito sa Asia. Subalit makikita na rin sa iba pang mga tropikal na bansa. Ito ay kilala rin sa ibang katawagan, gaya ng bitter ginger, avapui, lempuyang at pine cone ginger. Batid mo ba na ang halamang ito pala na hindi nga kilala ng karamihan ay napakahusay pala bilang pagkain, bilang pampaganda, at bilang gamot at marami pang iba. Halika at lahat ng iyan ay iisa-isahin natin.
Dahon. Ang mga matingkad na berdeng dahon ng avapui o shampoo ginger ay karaniwang may habang labing lima hanggang apatnapung sentimetro. At kadalasan nga itong ginagawang outdoor plants sapagkat nakakaaliw ang malalapad at mahaba nitong mga dahon. Bulaklak at bunga. Ang bunga ng shampoo ginger ay kakaiba sapagkat ito ay hiwalay na tumutubo buhat sa lupa. Ito ay animoy cone na binubuo nga ng maraming bracts at sa mga bracts na ito, ang bulaklak ay umuusbong. Ang bunga ng shampoo ginger ay berde sa umpisa at nagiging kulay pula o reddish na pagkalipas lamang ng dalawang linggo. Maaaring kainin ang bulaklak at bunga ng halamang ito, kahit pa nga ito ay hilaw. Subalit mas popular itong ginagamit bilang dagdag ganda sa mga flower arrangement sapagkat mayroon itong mahabang tangkay. Ang bunga ng shampoo ginger ay makatas na kung iyo itong pipisilin ay maglalabas ito ng malagkit na tubig na animoy conditioner. At ito nga ang ginagamit nila at inilalagay sa buhok bilang shampoo o bilang conditioner. Ang katas nito ay maaari mo ring gawing moisturizer sapagkat ito ay mayaman sa mga sustansya. Ugat ng shampoo ginger. Ang ugat naman ng shampoo ginger ay maraming dalang health benefits. Mayroon itong sustansya na madaling maabsorb ng ating katawan. At pinaniniwalaan ngang mainam na pinagmumulan ng mga gamot laban sa mataas na lagnat o seizure man. Kung ikaw ay kakain o iinom ng katas ng shampoo ginger, ay maaari ka ring makaiwas sa pagkakaroon ng mga cancer. Ang halamang ito rin gaya ng kurkuma ay nakakatulong sa iyo upang maibalik ang gana sa pagkain. Ang mga bata man o matanda ay hindi nakakaligtas sa diarrhea. Subalit ang shampoo ginger ay isang epektibong gamot o home remedy upang malunasan ang mga problema sa inyong tiyan gaya nga ng diarrhea o dysenteria. Ang shampoo ginger ay isang tradisyonal na lunas nga sa mayroong mataas na lagnat, gaya ng white radish. Ito ay nakakatulong upang bumaba ang temperatura at posibilidad na seizure. Sapagkat ang halamang ito na shampoo ginger ay nagtataglay din pala ng paracetamol. Kung ikaw naman ay mayroong allergy dahil sa mga piling pagkain na iyong nakakain, maaari kang magpakulo ng piraso ng ugat ng shampoo ginger at inumin ang tubig nito na alternatibo sa iyong tsaa araw-araw hanggang sa mawala na ang inyong allergy.
Kung ikaw naman ay laging inuubo, mainam din ang ugat ng shampoo ginger para dito. Kumuha ka lamang ng ugat nito, samahan ng rose onion at cinnamon, at saka durugin at inumin ang isang kutsaritang katas nito. Nakakapayat rin ang pag-inom ng shampoo ginger bilang tsaa araw-araw, dahil mainam itong tumutulong sa maayos na daloy ng metabolismo. Kung masakit naman ang inyong ngipin at may butas ito, ay maaari ka nga maglaga ng ugat ng shampoo ginger. Durugin at ilapat ito sa butas ng ngipin hanggang sa ang sakit ay mawala. Napakarami ang gamit ng shampoo ginger, lalo na nga bilang tradisyonal na medisina sa ilang bansa sa Asya. Maaari itong lunas sa diabetes, dyspepsia, asthma, constipation, fish poisoning at maging mga simpleng sugat. Hindi ba't napakabisa at nakamamangha ang luyang ito? Ang shampoo ginger. Sa inyong probinsya, ano naman ang gamit nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.